Yan yung ano, pag nakasakay na tayo ng train. So, yan siya. Makikita mo na yung view sa labas. So, marami pa siyang view na madadaanan natin.
المحطة القادمة هي
So, napakaganda ng mga building dito. Matataas ang mga building. Ayan, si Dave.
The next station is
Ito naman yung Max Station. So, ibang station na naman siya. Then later again, hanggang dun. Sa pinakadulo pa kasi tayo. Medyo malayo pa yung biyahe natin. At puno ang train kaya yun. As in, marami na rin tao ngayon dito sa UAE na marami na kasi open na siya. Marami nang pumapasok, marami nang mga work. So yan, kaya pagawa-gawa pa rin sila ng mga building. Yan, so station na naman po tayo sa oras na ito.
UAE Exchange.
Yan, dito na tayo sa kabila.
The next station is World Trade Center.
So palubog na yung araw. It's 5:10 na. So kailangan mo yun tayo kasi malayo pa yung ating uuwian. So nakita niyo yung mga building, napakaganda, diba? So yan ang kagandahan dito. Talagang tourism. Kita mo, maganda, malinis. Very strict na rin sila. Kaya na-maintain nila ang peace, na-maintain nila ang kagandahan ng UAE. Ganda ng mga building, matataas.
المحطة القادمة هي المركز التجاري العالمي.
So, diba? So, iba-ibang mga nasyon na rin ang nakatira dito.
The next station is World Trade Center.
Yes, yan. Yan, gaganda. Another station na naman po tayo ng World Trade Station. Yan, oh. Wow. Diba? Tataas, ang ganda. Yan. Okay, station na naman po tayo. Bye.